Masarap din dito ang pagkain dito sa may malapit sa may, uh, sa may Watson, katapat lamang sa may Sierra Madre. Saka ang init ng sabaw, ang sarap din ang lasa dito. Saka meron silang uh, ay barbecue, tapos may lugaw, saka may tapsi din sila dito. Tingnan mo ang kanin. Ang kanin nila ay eighteen, pero ang ano naman, marami naman yung kanin nila. Oo, yung barbecue, mainit-init pa. At samahan mo na rin ng coke para mas malakas ang iyong pangangatawan. Na katulad nito o mga disbi dito. Ayun, oh. Pero ang nabili ko isang ano lang, isang stick na barbecue lang. Pero okay na, soup na, saka isang rice lang sa hotdog at iba pa dyan, oh. Sa highway lang, sa katapat ng Watson yan. Makikita yan. Yan, oh. Tagal na rin siya pero marami din na umano dito.
Isang kanin, tapos isang
Bumibili dito. Pwedeng i-take out, pwede rin na dito na rin kumakain dito.
saglit lang. Meron pa pala dito.
Self-service lang siya. Ayun. Ito yung mga ano na order dito sa umaga. You know? Yan, mga ano yan, mga per order yan. Per order siya. Kaya, halina kayo. Kaya at bago lahat, kung bago pa lang kayo sa aking channel, maaaring paki-like, paki-subscribe, paki-double bell para updated ko i-upload sa inyo ang aking magagandang video. Ayos ba? Kahit mainit na init ay dito ako ngayon. Uh, napadaanan kasi ko dito. Sabi ko, ah, parang medyo masarap ditong kumain sa lugar na to. Malapit din ito sa Mercury, Mercury Drug. Ah, kaya di na kayo ah, mabuhay. Ah, ayan, sa EDSA. Dadaanan mo rin yan sa EDSA. Oh. Okay ah, thank you, thank you very much sa inyong lahat. At sa susunod naman, son, sa susunod uli, uh, sa susunod, sa pagbabalik, uh, huwag niyo akong kakalimutan at